Magandang umaga, hapon o gabi. Kung ikaw ay narito ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo na ang mensaheng ito ay handog namin para sa iyo. Ito ay tungkol sa isang katotohanan na maaaring magbigay ng kapayapaan sa iyong puso. May plano ang Diyos kahit hindi mo nauunawaan. Simulan natin ito sa pamamagitan ng isang simpleng tanong. Ano ang mga bagay na nagpapalito sa iyo sa kasalukuyan? Huwag mag-alala, mahahanap natin ang sagot sa loob ng mensaheng ito. Sa unang hakbang ng ating debosyon ngayon, balikan natin ang kwento ni Jose. Siya ay inihagis ng kanyang mga kapatid sa isang balon, binenta bilang alipin at napunta sa bilangguan dahil sa isang hindi matuwid na akusasyon. Sa panlabas, tila walang kabuluhan ang lahat ng mga ito. Ngunit sa huli, ang planong itinakda ng Diyos ay nagdulot ng kaligtasan hindi lamang para kay Jose, kundi pati na rin sa buong Israel. Ang punto ay simple. Ang Diyos ay may plano kahit hindi pa natin ito nauunawaan. Minsan madalas tayong magtaka, bakit ito nangyayari sa akin? O ano ang layunin ng Diyos sa lahat ng ito? Ang katotohanan ay hindi lahat ng oras ay malinaw sa atin. Pero narito ang magandang balita. Hindi natin kailangang makita ang buong larawan upang maniwala na ang Diyos ay gumagabay sa atin, manalig sa Kanya kahit sa gitna ng pagkalito. Kung ikaw ay nahihirapan ngayon, huwag mong hayaang ang iyong mga katanungan o takot ay humadlang sa iyong pananampalataya. Ang Diyos ay hindi nagbibigay ng mga sagot sa paraang gusto natin agad-agad. Ngunit alam natin na Siya ay tapat at Siya ay may planong mabuti para sa atin. Hindi pa natatapos ang istorya mo. Ngayon, tingnan mo ang iyong sarili. Ano ang iyong pakiramdam? Nag-iisip ka bang wala ng solusyon sa sitwasyon mo? Gusto kong sabihin sa iyo, huwag mag-alinlangan. Kahit hindi mo pa nakikita ang plano ng Diyos, naroon siya sa likod ng bawat pangyayari. Ang kanyang kamay ay gumagabay sa iyo kahit sa pinakamadilim na bahagi ng iyong buhay. Sa mundong puno ng di katiyakan, madalas tayong napupuno ng takot o pag-aalala. Ngunit sa Jeremias 29:11, sinabi ng Diyos, sapagkat ako ang naglalayong sa inyo ng kapayapaan at hindi kasamaan upang bigyan ko kayo ng kinabukasang inaasahan. Narito ang pangako ng Diyos. May plano siya para sa iyo, isang plano ng kapayapaan at hindi kasamaan. Gusto kong magbigay ng challenge sa iyo ngayon. Huminto ka sandali at magdasal. Sabihin mo sa Diyos kung ano ang iyong mga problema o mga katanungan. Hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay handang makinig at handang mag-alis ng mga pasanin mo. Ipaabot mo sa Kanya ang iyong mga pangamba. Ang isa sa mga pangunahing hamon sa ating pananampalataya ay ang pag-iisip na dapat nating maintindihan ang lahat ng mga bagay.
Pero tandaan, ang Diyos ay mas malaki kaysa sa ating mga isipan. Minsan, ang pinakamagandang bagay na magagawa natin ay manalig lamang, kahit hindi natin nauunawaan ang kadahilanan ng mga pangyayari. Balikan natin ang kwento ni Abraham. Sinabi sa kanya ng Diyos na ilaan ang kanyang anak na si Isaac, ang kanyang pinakamamahal bilang handog. Paano kaya naramdaman ni Abraham ang utos na ito? Siguradong puno ito ng pagkalito at sakit. Ngunit sumunod siya, manatili sa pananampalataya at sa huli, ipinakita ng Diyos na hindi niya talaga ipinaalis kay Abraham ang kanyang anak. Ano ang natutunan natin dito? Ang Diyos ay may plano kahit hindi natin ito agad naunawaan. Ngayon gusto kong magtanong sa iyo, paano mo mararamdaman ang presensya ng Diyos sa iyong buhay? Siguraduhin huwag mong hayaang ang mga negatibong emosyon na iyong nadarama ay mananatili sa iyo. Humingi ng lakas mula sa Diyos. Manalangin ka ngayon kahit sa simpleng mga salita at sabihin mo sa Kanya, "Panginoon, hindi ko pa nauunawaan ang plano mo, pero naniniwala ako na may plano ka para sa akin." Ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit madalas tayong nawawalan ng tiwala ay dahil sa sobrang pag-iisip. Napupuno tayo ng negatibong posibilidad at nakalimutan nating ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay. Tandaan, ang Diyos ay mas malakas kaysa anumang problema mo. Hindi niya tayo iiwan sa mga pagsubok na hindi natin kayang harapin. Gusto kong magbigay ng isa pang challenge sa iyo ngayon. Magbukas ka ng Biblia. Basahin mo ang mga talatang sumusubok sa iyong pananampalataya. Simulan mo sa Jeremias 29:11, Salmo 46:1 o Mateo 11:28. Ang Biblia ay puno ng mga pangako ng Diyos na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas. Sa mundong puno ng kawalan ng pag-asa, ang Diyos ay ang ating tagapagbigay katiyakan. Hindi niya kami pinapalayo sa problema, ngunit binibigyan niya kami ng kapangyarihan para harapin ang mga ito. Huwag matakot sapagkat ang Diyos ay nananatiling tapat. Ang bawat problema ay pwedeng maging daan para sa atin na lumapit pa sa Diyos. Sa halip na matakot, gamitin natin ang mga ito bilang oportunidad na lumago sa pananampalataya. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Ngayong araw na ito, gusto kong magbigay ng isang simpleng aksyon para sa iyo. Magpasalamat ka sa Diyos. Kahit na maraming problema ang iyong hinaharap, subukan mong humanap ng isang bagay na mapasasalamatan mo sa Kanya. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang paraan upang maiba ang ating pananaw at matutunan nating makita ang plano ng Diyos sa gitna ng mga hamon. Sa kabila ng mga hamon, tandaan natin na ang Diyos ay laging may plano para sa ating ikabubuti.
Hindi niya tayo pinapahamak. Siya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga ito. Huwag matakot sapagkat ang Diyos ay may hawak sa lahat. Sa huling hakbang ng ating debosyon ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo, ikaw ay minamahal ng Diyos. Hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng iyong buhay, naroon siya para sa iyo. Kaya't kung ikaw ay nahihirapan ngayon, huwag kang matakot. Magdasal ka, lumapit sa Diyos, at ipagkatiwala ang lahat ng iyong mga problema sa Kanya. Bago natin tapusin ito, gusto kong tanungin ka, nakikita mo na ba ang plano ng Diyos sa iyong buhay? Kung oo, magbahagi ka ng iyong karanasan sa iba. Kung hindi pa, tandaan, ang Diyos ay may plano kahit hindi mo pa ito nauunawaan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung gusto mong magpatuloy sa pagkilala sa plano ng Diyos sa gitna ng mga hamon, huwag kalimutang isubscribe sa channel na ito. Dito ipinapakita namin sa iyo na may plano ang Diyos at gusto naming maging kasama mo sa iyong spiritual na paglalakbay. Huli akong ipaalala sa iyo, huwag matakot. Ang Diyos ay may plano para sa iyo. Sa huli, tandaan mo, ang Diyos ay laging kasama mo. Salamat sa pagtingin at sana ay maging mapagpalang araw mo. Amen.